Alam mo bang kaya tayong paluhain daw ng sibuyas? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Naranasan mo na bang maghiwa ng sibuyas at ikay napaluha? Ayon sa healthline dot com, na kapag ang isang sibuyas ay nahiwa, ang mga cells nito ay naglalabas ng compounds. Ang mga selula ng sibuyas ay naglalabas ng mga compound na ito ay nagpo-form ng propanethial oxide. Kapag nangyari ito, gumagana ang enzyme upang baguhin ang mga amino acid sa mga compound. Ang form na ito ng sulfuric acid ay nakakairita sa mga nerves ng mga mata na nagiging dahilan upang magluha ito. Ngunit tulad ng sibuyas, ang mga mata natin ay may defense mechanism na pumoprotekta sa harm. Kaya madali nitong nafa-flush out sa pamamagitan ng pagluha ang mga nakakairitang compounds ng mga ito. Kaya upang hindi maluha, mag-set ng distance kapag naghihiwa at maaari ding ibabad muna sa malamig na tubig ang sibuyas bago hiwain.